Posibleng ideklara ng PAGASA sa susunod na dalawang linggo ang opisyal na pagsisimula ng tag-init sa kabila ng humihinang epekto ng El Nino. Pinayuhan ng ahensya ang taong bayan na mag-ingat sa sobrang init ng temperaturang dala nito. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Patuloy na mararanasan ang El Nino sa bansa ngayong buwan ng Marso, ngunit inaasahan ang paghina nito. Ayon kay PAGASA Administrator Doctor Nathaniel Servando, inaasahan ang neutral condition ng El Nino pagsapit ng Abril, Mayo at Hunyo. Posible ring ideklara ang panahon ng tag-init sa susunod na dalawang linggo.
Bagamat humihina ang El Nino, uh, inasahan pa rin natin ang uh, epekto nito sa mga susunod na mga buwan.
Nasa dalawampu't limang lalawigan sa Luzon at limang lalawigan sa Visayas ang posibleng makaranas ng meteorological drought condition, habang dalawampu't dalawang lalawigan ang posibleng makaranas ng dry spell at labing limang lalawigan ang posibleng makaranas ng dry condition. Posibleng pumalo sa mahigit forty degrees Celsius ang heat index. Maliban sa El Nino, posible ring maranasan ng La Nina pagsapit ng Hunyo, Hulyo at Agosto, pero below normal ang magiging pag-ulan.
Lalabas din kami ng uh, La Nina Watch dahil nakikita natin na uh, mataas ang posibilidad, more than fifty percent, na mag-develop ang uh, La Nina sa buwan ng uh, Hunyo.
Pinayuhan ni D O S T Secretary Renato Solidum ang publiko na bagamat hihina ang El Nino ay dapat pa rin paghandaan ang epekto nito.
Kailangan natin gawin uh, sa ating uh, pamilya ang pagtitipid sa tubig at kuryente, pagpapatuloy ng mga ahensya ng gobyerno yung ginagawa para malabanan ang epekto ng El Nino. At in the long term, no, in the next half of the year, kailangan din paghandaan later on yung uh, epekto naman ng uh, mga pag-ulan.
Sa monitoring ng PAGASA Hydrometeorological Division, karamihan ng mga dam ay bumaba ang level ng tubig. Wala namang inaasang low pressure area o L P A sa susunod na tatlong araw. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.